Yun! Mga buhay, burol yan mga buhay. Ano, burol. Burol to mga buhay, burol. Ayan yung namatay. Ayan, burol. Oh. Hindi ko alam kung pwede mag-video pero nag-video lang ako. Ah, burol. Ayan. Yun yung namatay mga buhay. Sa, nasa kapilya siya nakaburol mga kabuhay. Yan. Daming bulaklak mga buhay. Grabe. Hmm. Kabilaan ng bulaklak. Oh. Ayan, burol. Pero may catering yan mga buhay. Ah, dito lang yan sa Nueva Ecija. Kita. Ah, burol. Pagkatapos ng ano, ng dasal, catering, kainan agad. <laughs> Ah, birang-bira na yan. Dito, dito lang makikita niyan sa Nueva Ecija, catering yan. Ah, pagkatapos ng burol, catering yan. Ayan, marami yan yan. Makain mga buhay. Yan, catering yan mga buhay, kainan. Oh, nakapila yung mga tao. Kain, kain. Oh, kain, cater. Oh, diba? Catering. So, ayan mga buhay, no? Dito lang yan, Nueva Ecija, mga buhay. Ganda ng nila. Oh. Yung malaki-laki din yung kapilya nila mga kabuhay, no? Ang simbahan na rin siya mga buhay. Ayan. Hmm. Ganda mga buhay. Oh. Ayan, burol yan, burol. Hindi yan birthday mga buhay, ha? Pero may handaan yan, nakaka-cater yan, ha? Hmm. Dito lang yan sa Nueva Ecija mga buhay.
Diba? Ganito pala dito sa Nueva Ecija. Pagkatapos ng dasal, uh, may pakain, cater yan. Hanggang ano doon yan, gabi-gabi. Gabi-gabi yan, cater yan mga buhay, napakain nila. Hanggang mailibing. Yan. Alright mga buhay, dito na lang. Na-miss lang ako dito sa burol nila. Kasi may pa-cater pagkatapos. Okay, okay. Ingat mga kabuhay. Dito na lang.
Six thousand. Six thousand.
Yan guys. Oh. May palugaw pa, may palugaw.
Dami. Palugaw pa guys. Catering tapos palugaw. Ang daming tao guys. Ayan yung burol dito sa Nueva Ecija. Gabaldon to guys. Gabaldon, Nueva Ecija. Ayan yung burol dito. Catering, palugaw. Ayan, daming pagkain doon guys. Okay. Alright, mga buhay. Ganun lang, oh. Oh, andun hanggang sa labas pa yan. Nandun, oh. Oh, diba? Doon din sa kabila. Doon, doon banda. Mayroon din yan doon banda sa kabila. Yun. Doon, doon, doon. Doon, doon. Doon, uh, doon banda. Marami din tao doon. Mga kumakain. Nag-ikot pa waiter. Okay.
People it out, they turn around and was trying to put my dick in the mouth. I let her.